Ayan guys, hindi nga po talaga maubos-ubos yung mga nanggagaya sa atin, yung mga posers, at hindi lang po yun ang problema eh. Ginagamit pa po nila yung identity ko, lahat-lahat, pangalan ko, yung itsura ko, and also nagpapanggap talaga na mismong ako ba yung kausap nila. At na kung saan nang loloko po, nang i-scam ng mga kababayan nating Pilipino, ng mga iba't ibang tao, which is hindi naman talaga ako yun. So ito nga, may nag-message dun sa kakilala ko, actually kaibigan, subscriber natin yan, na kung saan yan, minessage siya, no, Estudyante Trader daw na nanggagaya po sa akin. Sabi, hello, how are you? At magpapadala pa daw ng pera. Ngayon, again, reminder po, lagi-lagi po, di ba, tayo nagpapaalala na kahit po ako ay nagpapamigay po ng pera sa GCash, mga giveaways, raffle, never ever ko po kayong i-message using Estudyante Trader. Dahil kahit nagpapamigay po ako, nagpo-post po ako, kayo ang magme-message sa akin, hindi po ako ang magme-message sa inyo. Okay? Dahil nakakalungkot po eh, kung mabiktima, tayo pa ang masisi, sayang naman yung brand name ko, sayang naman yung pinagpaguran natin, at syempre, yung mga kababayan natin Pilipino, baka ma-scam lang din, sayang naman yung resources natin, hindi naman tama, hindi naman totoo. So kaya once again, sa mga followers ko po dyan, mag-ingat po talaga tayo. Kung mag, may mag-message man sa inyo na Estudyante Trader, Christian G. Azucena, kung ano yung mukha ko na nilalagay na niya dyan, magmimigay daw ng pera, ganito, ganyan, may hingin sa inyo, guys, hindi po ako yon. Again, ha, never ever po ako magme-message sa inyo. Unless na lang na talagang es- estudyante ko kayo dati or kilala ko na kayo, kaibigan ko kayo, at yung following base, i-check nyo po yan. Okay? Pero most of the time po, ninety-five percent hindi talaga ako nagme-message using, 'di ba? Uh, tignan nyo po muna ng maigi. Kaya naman po sa mga followers ko dyan sa TikTok, YouTube, Facebook, sa lahat na po, pag may nag-message sa inyo na Estudyante Trader, kahit sino, pag new account, kakagawa lang or mababa ang following base, tigi-isa lang po ang account ko sa YouTube, Facebook, TikTok, yan, Facebook page lang po meron ako at yung personal F B ko. Pero guys, hindi po mga scammer po yan. Ngayon, yun po ang paalala ko sa inyo. Ito naman po sa mga nanggagaya guys, no. Actually, medyo napikon na ako eh. Alam ko naman na hindi ko kontrolado yan, pero wag nyo pong hintayin, no, na ipahanap ko pa kayo, no, kasuhan namin kayo at ewan lang, 'di ba? Actually, mini-message ko talaga yan, no, binabantaan ko yan. Mga panakot lang naman, no, para talagang tumigil na sila. Pero wag niyong intayin guys, ha, na mabait lang po ako sa video, pero tinototoo ko yan, no, kung ano yung <laughs> mga sinabi ko. So tigilan niyo na po yan, hindi maganda yan, nakakasira yan ng reputasyon, and also baka ma-scam pa yung mga kababayan natin Pilipinos. Mag-ingat po tayong lahat. See you in my next vlog.